Malaot yata eh. Apat na piraso.
Hoy! Nagutom pa oh, nakanganga. Subuan mo.
Ano yan?
Kay Jessica.
Ba't ako tinatawagan?
Ay, bibigyan daw sa'yo ang ano eh. Lagidlid. Sa'yo daw ibibigay ang lagidlid.
Ko na katao to. Bago mamaya, pag nadag ka, ikay tabing na ganito, manghingi ka ng tulong sa amin. Ba, sinabihan ka na nga.
Yan na.
Hindi, sabi ko huwag kang hingi kay Jeffrey, kay ano.
Eh, pinaalalahanan ka na nga, ikaw pang ano, madire-diretso ah.
<laughs>
Buti kung pagbagsak sa ilubog yung ulo mo hanggang sa tiyan. Para diretso talaga. Ay, baka sabihin mo, buti pang naniwala ako kay Jeffrey.
Wala pa si Kitat?
Wala pa.
Kabayan.
Ano ba taga pakainit din ito si Jessica?
Ito, tikalalaot lang mo.
Hindi ah, hindi ha? Matagal na, anim na ito, wala, pito na ngayon.
No, ito.
Lo, bilang mo, bilang mo.
Ito na ah.
Kasi may papunta doon.
Para, oh, lalaot lang nun eh. Kasabay lang yun halos ni nung malaki kong bangka.
Kitot? Si Kitot?
Oo.
Kausap ko asawa mo eh, nung nag-meeting pa dyan sa plaza.
Ay, matagal na yun.
Kumanta.
Nakauwi na yun. Parang paapat na gabi pa lang. Dahil paapat na gabi na yung malaki kong bangka eh. Ay, palima pala si Pinsang Kitot. Grabe talaga.
Pasahero.
Kahuhuli lang yan kagabi. Oh, mga kulay oh. Ibig ko sabihin, ang trabaho talaga talagang makakabuhay ng pamilya.
Ay, oo. Kahit anong trabaho kaya.
Ang importante eh, yung mahalaga. Wow. Ay, yung tatlo ang bagong huli. Ito ang medyo ano na.
Sabi mo, ate Ibon mo. Tayo mo ako magkilo, ate Emilia.
Siya nga ang galit.
Hindi nga, siya nga pala. Ba't ka nga galit?
Ako nag-aangap pa sa ino dyan. Kaya
Eh, sabi payat. Mas payat pa kasi Kuya Boy.
Lagidlid.
Hindi nga tinatawag na payat.
Boy payat.
Boy. Tulog kayo?
may resibo naman yan, ano?
Ay, ang ano nun?
May kaya dyan.
Payatan lahat yan?
Yung apat.
Eh, yung isang isda eh. Apat na tulinada po.
Huli, ano ka bibilin? Para tuna. Ay,
Malis ka na.
Ito eh.
Malalaki pala yung huli ni Pete.
Nandun pa yung dalawa mo na.
Sayang ano. Katabi lang daw. Apatan pala.
Sa amin wala yan. Baka naman niyo yata yung walang ano, yung walang...
Ang laki na nasa huli, oh.
Totoy, binasa sana yan, Toy. Totoy, saglit lang.
Dalawa. Ay, ingay yun.
Pa, may pusit daw kayo pa.
Ay, lahat naman na. Tapos, salubungan kayo tayo ng video. Ay. Pare, vlogger ka na rin pa? Ah, kala.
Wala nga kay Ariel nga yun. Pusit kapira.
18?
Oo, may padala yata eh. Hindi ko na tuloy nakuhanan. Panglima na.
Bakit kayo palaki ng palaki na driver mo? Ano kailangan mo? Totoy, sama ka ha. Kaya magbuntot ha.
13 piraso na tuna. Ay.
Udel! Ano yan? Isasakay na lahat.
Pangpito. Hindi yan kasya, ate.
Udel, ano mo tricycle dito? Iuyo.
Sige po.
7 piraso na.
Ayos na yan. Tama na.
Tubig dyan, meron ka ba ito tumalon?
Okay na yan. Hindi na tatalon.
Ay siya, mahirap na. Baka ma-reject pa.
2, 4.
Yan, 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 yan.
Ay. Ito.
Sabi, tutulak ko lang yan.
8 piraso.
Meron may ender sa ito na. Wala. Puro good pa yun nandun eh.
Parang wala pa.
Dito.
Tama mo na yan. Ayan. Ilan pa daw, Toy? Hindi ko na lang si ano. Si Ajay.
12.
Balik si Ajay ka mo.
Ano to?
Oh, papa, balik ko si Ajay.
Ano na, dito ba?
Balik.